Layo-layo na ako.
Ay, kayo taga saan po kayo? Ha?
Dito lang din ako.
Ah, dito lang.
Nangangalakal lang ako.
Ah, wala kang kamag-anak dito.
Malayo kamag-anak ko ito, Cavite.
Ah, paano yung ano, araw-araw mo na ano, kinabubuhay? Pangangalakal din. Ngayon na Pasko tayo, anong magandang regalo na natanggap mo? Wala.
Wala kahit isa.
Ano ako tay, isang vlogger ako, pero bago pa lang yung nag-umpisa pa lang. Ngayon ang advocacy ko, tumutulong ako sa mga katulad sa inyo. Na mga yung natutulog sa kalsada o yung mga... Ito tayo, may bigay ako sa iyo. Sana makatulong. Okay.
Sa akin na.
Kung may makukuha.
Pero
Ganun nga yung reality ng buhay ngayon. Kapag wala ka,
ako sa totoo lang, panlayo-layo na ako. Pero wala nagsabi sa akin na mga tao na matanda na yan. Ninakawan nga ako ng sidecar ko.
Ha?
Ninakawan nga ako ng sidecar ko.
Oo.
Saka bisikleta ko, yung Japanese bike. Hindi ko na ngayon hanggang nakita. Ang halaga nun, ang karga ng sidecar ko na yun. Dahil pinamili ko ng mga t-shirt, mahigit 1,000. Ang karga nun, mahigit 2,000. Dahil yung tanso lang, aluminum, kamukha nito, mineral, malinis. Tatlong sako malaki.
Yung bali yung sidecar na yun, yun ang ginagamit mo sa paghanap buhay sa pangaraw-araw.
Oo.
Grabe naman yung nagnakaw.
Hinulugan ko yun.
Ay, hinulugan mo.
Diyan sa Juan Luna.
Oo.
Eh, siyempre, umihi ako. Bawal umihi naman. Pumunta ako sa